Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Napakaswerte ng ating mga senior citizens dahil makakatanggap na naman sila ng pensyon galing sa Local Senior Pension o sa L S P. Ngayong darating na November twenty-eight at twenty-nine, twenty twenty-three, araw ng Martes at Miyerkules ay magkakaroon ng distribution ng Local Senior Pension o L S P mula sa Pamahalaang Lungsod ng Pasig para sa huling quarter ng twenty twenty-three, October to December. Kasabay ng distribution para sa fourth quarter ay maaari ring kuhanin ang unclaimed L S P mula sa first hanggang third quarter ng twenty twenty-three, January to September. Paalala, hindi po lahat ng senior citizens ay makakakuha ng Local Senior Pension. Ilalagay ko po sa aming comment section kung saan niyo po makikita ang listahan ng mga senior citizens na kwalipikadong makatanggap ng fourth quarter para sa Local Senior Pension. Ang mga link na ito ay nakalap po mismo sa official Facebook page ng Pasig City Public Information Office. I-click ang link ayon sa pangalan ng inyong barangay para sa listahan. Para po sa mga non-A T M holders o manual distribution, paalala, i-check ang schedule sa materials photo number three at five at i-click ang link sa caption ayon sa inyong barangay upang inyo pong makita ang listahan ng senior citizens na makakatanggap ng Local Senior Pension sa pamamagitan ng manual payout. Pinapakiusap na kung sino lamang ang mga nasa listahan, sila o ang kanilang mga authorized representative lamang ang pupunta sa itinakdang schedule at venue. Hindi kailangang pumila ng maaga sa venue, pumunta sa venue ayon sa schedule na nakalagay sa inyong barangay. Pagdating sa venue, i-check muna ng kinatawan ng O S C A kung kumpleto at tama ang mga requirements. Kung tama at kumpleto ang mga requirements, saka pa lang makakapila sa nakatakdang table sa inyong barangay. Dalhin ang mga sumusunod na requirements sa araw at venue ng distribution. Kung ang magki-claim po ay senior citizens, dalhin lamang ang Senior Citizens I D original na ipapakita sa taga-check ng requirements at isang photocopy ng Senior Citizens I D na pinirmahan ng tatlong beses. Ang kopya ay para sa Treasury staff. At kung ang mga magki-claim naman po ay family representative, ang kailangan niyo pong dalhin ay Senior Citizens I D na original, isang photocopy ng Senior Citizens I D na may pirma at ang kopya ay para po sa Treasury staff. Original authorization letter na may tatlong pirma o thumb mark ng senior citizens, isang photocopy ng government issue I D ng family representative, dalhin ang original at isulat ang contact number. Printed photo ng senior at family representative na magkasama at nakaturo sa kasalukuyang araw o linggo sa kalendaryo o dyaryo. Paalala, magdala ng ilang set ng requirements kung magki-claim din ng unclaimed L S P mula sa iba pang quarter. Halimbawa, kung magki-claim ng unclaimed mula sa second quarter, tatlong set ng requirements ang kanilang dadalhin. Isa para sa second quarter, isa para sa third quarter, at isa para sa fourth quarter. At kung pumanaw na ang isang senior citizens, dalhin lamang ang mga sumusunod na requirements. Magdala ng death certificate, original at photocopy, Isang photocopy ng government issue I D ng family representative, dalhin ang original at isulat ang contact number. Matatanggal na sa listahan ng mga makakatanggap ng Local Senior Pension para sa first quarter ng twenty twenty-four ang mga pumanaw ng senior citizens. Samantala, maaaring makuha ng kanilang pamilya ang L S P kabilang ang unclaimed hanggang sa buwan na sila ay buhay pa. Halimbawa, pumanaw ang isang senior citizens ngayong November at hindi siya nakapag-claim noong third quarter, maaaring kuhanin ng kanyang pamilya ang kabuuan ng third quarter at L S P para sa buwanan ng October at November. Ito ay katumbas ng limang buwan ng L S P. Bukod po sa requirements, magdala rin po kayo ng inuming tubig, pamaypay o payong at sariling ballpen sa schedule ng distribution. Para po sa mga A T M holders, paalala, magkakaroon po ng anunsyo sa Pasig City Public Information Office Facebook page kung ano pong petsa sa pagitan ng November twenty-eight at twenty-nine, magkakaroon po ng laman ang inyong benefit cash card o A T M. Mangyari lamang po na pakihintay ang anunsyo na ito. Kung nakalimutan po ang PIN, maaaring magpa-assist sa Land Bank personnel kung paano magpa-force PIN. Kung nasa listahan po ang senior citizens ng A T M holders, subalit nawala o nagkaroon ng problema ang kanilang cash card, mag-report po kaagad sa O S C A sa fourth floor, Pasig City Hall upang mabigyan ng endorsement letter at para makapag-claim po over the counter sa Land Bank C. Raymundo at sa Land Bank Pasig City Hall branch. Magdala lamang po kayo ng notarized affidavit of loss para sa mga nawalan po ng cash card. Sa iba pa pong mga concern sa pag-withdraw, maaari po kayong magtanong sa O S C A Encoding Office sa fourth floor, Pasig City Hall. Ito po ang schedule ng bawat barangay na kung saan at kung anong oras maaaring kuhanin ng ating mga kwalipikadong senior citizens ang kanilang local social pension.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!